Taong handang masaktan. <laughs> So, ayun. Isang magandang magandang hapon sa ating lahat. Teka, mali yata. Isang masakit na masakit na hapon sa ating lahat. Sa totoo lang, ayokong saktan kayo sa mga linyang bibitawan ko. Kaso hindi naman yata pwede na ako lang yung masaktan sa lahat ng pangyayaring to. Alam ko, lahat tayo nasaktan. Nasaktan sa nakaraan. Sa magkakaibang rason nga lang, hindi pa rin umalis sa ating isipan kung paano ka niya iniwan at binitawan para lang sa taong, sa tingin ko, mas nagbigay ng kaligayahan. May mga ilan lang ako naranasan na baka naranasan niyo din. Naranasan niyo na bang maging unan na kayakap niya sa tuwing nalulungkot siya? O magsilbing balikat na sandalan niya sa panahon na nahihirapan na siya? O magsilbing panyong pamunas ng mga luha niya sa tuwing nasasaktan na siya? In short, naranasan niyo na bang maging pansamantala? Kamusta ka na? Balita ko, sobrang saya mo na kasi kapiling mo na ulit siya. Sobrang saya mo na nga siguro, no? Kaya nga siguro hindi mo na ako naaalala. Okay yun. Okay yung alam kong masaya ka na. Masaya ako para sa inyo, pero eto ako okay lang. Naiisip ko pa rin minsan. Minsan, napapatanong pa rin ako kung bakit ganun. Bakit ganun na lang? Ating nakaraan, ang bilis mo naman yatang kinalimutan. Dahil lang ba sa bigla kayo nagkabalikan? Nasa na yung pangako mong walang iwanan na hanggang dulo tayo lang. Tama ka. Tayo lang. Tayo lang ay magkaibigan. Hanggang kailan ko kaya sasabihin sa'yo lahat ng tono? Kailan kaya mauubos lahat ng gusto kong sabihin sa'yo? Ilang beses ko pa kayang sasabihin na pagod na ako pero nagpapatuloy pa rin ako. Kailan kaya, no? Ikaw kaya? Kailan mo kaya maiisip na maging mahalaga din ako sa'yo? Na mahalin mo din ako? Sobrang swerte niya, no? Ako yung laging nandito para sa'yo pero siya pa rin yung pinili mo. Naalala mo ba nung minsan? Nung minsan tinanong kita kung ano ba talaga tayong dalawa? Tawang-tawa ka ng mga oras na yon. Akala ko tawang-tawa ka dahil sa sobrang saya, dahil sa wakas. Naitanong ko na kung ano ba talaga tayong dalawa. Sabay, sumagot ka ng, "Bes, okay ka lang ba? Di ba, alam mo naman kaibigan lang kita?"
Kaibigan? Pusang pagkakaibigan naman pala to, ano? Best mo mukha mo! Ako yung nandyan nung iniwan ka niya. Pero bakit nung bumalik siya, ako yung iniwan mo? Ang dami kong iniwan para sa'yo, pero bakit ikaw ako yung iniwan mo? Hindi ko alam eh kung bakit kailangan mo pa siya. Samantalang nandito naman ako. Yung babaeng pansamantalang mo, pansamantalang mahal mo. Totoo. Totoo, ginawa ko lahat. Ginawa ko lahat para makita mo na ako na yung babaeng to. Ako yung babaeng nagmamahal sa'yo na totoo. Ako yung babaeng hindi ka iniiwan kahit gano'n ka kagago. Ako yung babaeng walang ibang ginusto kundi kaligayahan mo. Kaso pagod na ako. Gasgas na gasgas na tong puso ko, pero hindi mo pa rin nakikita yung halaga ko. Hindi mo pa rin nakikita na ako na to. Yung babaeng hinahanap mo sa lahat ng babae, hinahanap sa mga babaeng kasama mo. Pero bakit ganito? Bakit ganito na naman? Ako na naman yung nagmukhang tanga sa larong to. Eh ano nga magagawa ko? Eto lang ako. Pusa, kaibigan mo lang ako. Mas maganda ba siya? Mas sexy ba siya? Ako ba yung laging nagkukulang o ikaw hindi lagi nakukontento? Hindi ko alam kung ano bang meron siya na wala sa akin. Bakit mas pinili mo siya kaysa sa akin? Tanga ba ako? Dahil minahal kita? O mas tanga ka? Dahil mas pinili mo siya? Siya, walang ibang ginawa kundi iwan at paasahin ka. Sino ba talaga sa ating dalawa? Ang hirap ko bang mahalin? Ang hirap ko bang piliin? Kasi kung oo, sagot mo, teka, kilay na nga pala ako, pero bakit pinagpalit mo pa rin ako? Ang daming tanong sa aking isipan, pero tila wala pa rin kasagutan. Dahil ba sa ating dalawa, wala naman talagang namamagitan? Mga tanong na paulit-ulit, pero ang dami pa rin bakit. Habang pumapatak yung luha ko dahil sa sobrang sakit na nararamdaman ko, pumapatak yung luha mo dahil sa sobrang galak dahil kasama mo siya. Hindi ko alam eh. Hindi ko maintindihan kung dapat bang minahal kita o mas dapat nga yatang minura na lang kita. Binigyan kita ng maraming pagkakataon. Pero anong ginawa mo? Ginawa mo lang akong tanga. Oo, tanga! Oo, pansamantala ang tawagin! Kasi ni minsan hindi ka naman naging sa akin. Oo, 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 alam ko! Siya muna, bago ako. So kung paano mo hinawakan yung mga kamay ko, eksakto sa higpit ng paghawak ko sa mga Kamay niya, sa kung paano mo tinawag yung pangalan ko eksakto sa lambing ng pagtawag ko sa pangalan niya, sa kung paano may mga pagyakap ko ay naging katumbas ng pagyakap niya. Akala ko ako na eh. Akala ko tayo na. Akala ko pwede na. Oo, sa akala ko na naman. Sana mahalin ka din niya. Mahalin ka din niya tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Sana, alalahanin ka din niya tulad ng pag-aalala ko sa'yo. Sana, sabihin din niya sa lahat ng tao kung gaano siya kaswerte dahil siya yung pinili mo. Oo, tama nga pakinggan na handa kitang mahalin habang wala pa siya. Masaya ako para sa inyo. Pero sa tingin ko, mas magiging masaya ka sana kung ako yung pinili mo. Salamat.
Show me what this booty do.